Bakit nga ba maraming Amerikano ang pinipiling iwan ang kanilang bansa at magsimula ng bagong buhay sa Pilipinas? Isang bansa na kilala sa abot-kayang pamumuhay at mga kamangha-manghang tanawin. Ngunit may mga mas malalim na dahilan ba na umaakit sa kanila? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga nakatagong dahilan kung bakit ang Pilipinas ay naging pangunahing destinasyon ng mga expat at kung paano patuloy na lumalaki ang trend na ito. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit ang Pilipinas ay popular na destinasyon ng mga Amerikanong expat ay ang abot-kayang halaga ng pamumuhay. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamura at pinakamaaasahang lugar sa Asya. At malaki ang pagkakaiba nito kumpara sa mga mahal na bansa tulad ng Estados Unidos. Ayon sa mga numero, ang pamumuhay sa Pilipinas ay hanggang pitumpu't dalawang punto limang porsyento na mas mura para sa isang individual at animnapu't walong punto siyam na porsyento mas mura para sa mga pamilya kumpara sa Estados Unidos. Halimbawa, sa Pilipinas, ang isang one-bedroom apartment sa mga pangunahing lungsod tulad ng Maynila ay maaaring magkahalaga ng walumpung dolyar bawat buwan. Sa kabilang banda, sa Estados Unidos, ang katulad na apartment ay maaaring magkahalaga ng isang libo't limang daang dolyar o higit pa bawat buwan. Hindi lang sa pabahay ang pagkakaibang ito nakikita. Ang mga gastos sa pagkain, kuryente, tubig at transportasyon ay mas mura sa Pilipinas. Halimbawa, ang mga presyo ng pagkain sa mga pamilihan sa Pilipinas ay animnapu't isang porsyento na mas mura kumpara sa Estados Unidos at ang mga gastos sa transportasyon ay halos pitumpung porsyento mas mababa. Dahil sa mababang gastos, ang mga retirees at digital nomads ay nakakahanap ng mga oportunidad upang mapahaba ang buhay ng kanilang mga dolyar. Halimbawa, maaari nang mamuhay ang isang tao sa Pilipinas ng komportable gamit ang isang libong dolyar bawat buwan. Sa Estados Unidos, ang kaparehong pamumuhay ay maaaring magkahalaga ng humigit kumulang tatlong libong dolyar o higit pa. Isa pang dahilan kung bakit ang Pilipinas ay popular sa mga expat ay ang tropical na klima ng bansa. Ang Pilipinas ay may mahahabang panahon ng tag-init at umaabot mula sa dalawampu't pitong degrees Celsius hanggang tatlumpu't dalawang degrees Celsius, na tinitingnan bilang isang perpektong klima para sa mga hindi mahilig sa malamig na panahon.
Ang Pilipinas ay may higit sa pitong libong mga isla, kaya't hindi nawawala ang pagkakataon para sa mga expat na mag-enjoy ng mga nakamamanghang tanawin. Kilala ang bansa sa mga world-class beaches nito tulad ng Boracay, Palawan at Cebu na may mga puting buhangin at malinis na tubig. Ang mga turista at expat ay maaari ring mag-enjoy sa mga natural na tanawin tulad ng Banaue Rice Terraces sa Ifugao at Taal Volcano na nakikita mula sa Tagaytay. Ang mga expat ay hindi lamang natutuklasan ang mga sikat na beach. Marami ring mga lugar sa Pilipinas na may kahanga-hangang mga kagubatan at bundok. Halimbawa, ang hiking sa mga bundok ng Baguio at sa mga lugar na may mga rice terraces ay nag-aalok ng magagandang tanawin at isang pagkakataon upang mag-relax. Para sa mga mahilig sa diving, ang Tubbataha Reefs sa Palawan ay isang UNESCO World Heritage Site at isa sa mga pinaka-popular na diving spots sa buong mundo. Ang Pilipinas ay may malalim na kasaysayan na may ugnayan sa Estados Unidos. Noong eighteen ninety-eight hanggang nineteen forty-six, ang Pilipinas ay naging kolonya ng Estados Unidos. At ito ang dahilan kung bakit marami sa mga Amerikano ang nararamdaman nilang pamilyar ang bansa. Ang mga tradisyon at kasaysayan ng dalawang bansa ay makikita sa kanilang mga wika, kultura at lifestyle. Halimbawa, ang Pilipinas ay may malalim na pagkakakilanlan sa Amerika, tulad ng pagmamahal sa basketball, fast food, at mga pelikula ng Hollywood. Isa pa sa mga dahilan kung bakit umaakit ang Pilipinas sa mga Amerikanong expat ay ang malawakang paggamit ng mga tao ng Ingles. Sa Pilipinas, ang Ingles ay isa sa mga opisyal na wika, kaya't hindi mahirap para sa mga Amerikanong expat na makisalamuha sa mga lokal. Madaling makipag-ugnayan ang mga Amerikanong expat sa mga Filipino at hindi nila kailangang matutunan ng isang bagong wika upang makipag-usap. Ang pagkakaroon ng isang wika na pamilyar sa kanila ay isang malaking benepisyo para sa mga expat na hindi nais maghirap sa pag-aaral ng isang bagong lengguwahe. Bilang karagdagan, ang Pilipinas ay kilala sa makulay na kultura at mga festival nito. Ang mga festivals tulad ng Sinulog sa Cebu, Panagbenga sa Baguio, at Ati-Atihan sa Kalibo ay nagpapakita ng makulay na kultura at tradisyon ng mga Filipino. Ang mga Amerikanong expat ay nakakahanap ng kagalakan sa pagdalo sa mga event na ito at natututo ng mga bagong bagay tungkol sa Pilipinas at mga Filipino.
Ang pagkain ay isa pa sa mga aspeto ng kultura na nagbibigay kasiyahan sa mga expat. Ang mga pagkain tulad ng adobo, lechon, halo-halo at manggang hilaw ay ilan lamang sa mga paboritong pagkain ng mga expat. Ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamabilis na lumalagong ekonomiya sa Asia. At ito ang dahilan kung bakit ito ay isang magandang destinasyon para sa mga negosyante at mamumuhunan. Sa mga nakaraang taon, ang bansa ay nakaranas ng mabilis na paglago na nagbigay ng maraming oportunidad para sa mga expat na nais magtayo ng negosyo. Ayon sa mga projections, ang G D P ng Pilipinas ay inaasahang lalaki ng anim na porsyento hanggang anim na punto dalawang porsyento sa mga darating na taon. Isang magandang halimbawa ng lumalagong industriya sa Pilipinas ay ang Business Process Outsourcing, B P O sector, na nagbigay daan sa mga trabaho para sa mga Filipino at banyaga. Ang B P O industry ay patuloy na lumalaki at marami sa mga Amerikano ay kumikita sa pamamagitan ng remote work o pagtatayo ng mga negosyo na may kinalaman sa teknolohiya, edukasyon at turismo. Bilang karagdagan, ang mga co-working spaces ay nagiging popular sa mga expat na naghahanap ng mga lugar para magtrabaho. Ang Pilipinas ay mayroon ding mga digital nomad visa at freelancer-friendly policies na nagpapadali para sa mga expat na magtrabaho ng malayuan. Ang mga kumpanya at negosyo na matatagpuan sa mga pangunahing lungsod ng Pilipinas ay nagbibigay ng mga oportunidad para sa mga expat na makipag-collaborate sa mga lokal na mamumuhunan at empleyado. Ang mga probisyon ng gobyerno upang palaguin ang mga startup at magbigay ng mga incentives ay nakatulong din sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay may malawak na access sa mga paboritong produkto at pagkain mula sa Estados Unidos. Ang mga supermarket tulad ng Robinsons, S at R at mga specialty stores ay puno ng mga kilalang brand mula sa Amerika. Ang mga fast food chains tulad ng McDonald's, K F C at Wendy's ay matatagpuan sa mga pangunahing lungsod at probinsya. Kaya't ang mga expat ay patuloy na nakakahanap ng mga paborito nilang pagkain mula sa kanilang bansa. Bukod sa mga fast food, ang mga American-style restaurants tulad ng Shakey's, Chili's at Kenny Rogers Roasters ay nag-aalok ng pagkain na pamilyar sa mga expat. Ang mga expat ay mayroong access sa mga imported na produkto mula sa Amerika tulad ng organic foods, craft beer, at gourmet dairy products. Ito ay isang malaking benepisyo para sa mga Amerikano na ayaw mawalan ng mga paborito nilang pagkain at produkto habang naninirahan sa Pilipinas. Sa ganitong paraan, ang mga expat ay nakakapag-enjoy na parang hindi umaalis sa kanilang bansa.
Isa pang mahalagang aspeto ng pamumuhay sa Pilipinas ay ang mataas na kalidad ng healthcare system nito sa mas mababang presyo kumpara sa Estados Unidos. Ang mga ospital tulad ng Makati Medical Center at Saint Luke's Medical Center ay kabilang sa mga pinakamaayos na pasilidad sa bansa na nag-aalok ng mataas na kalidad ng pangangalaga sa kalusugan. Ang mga expat na lumilipat sa Pilipinas ay hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mataas na gastos sa medisina o pagpapagamot dahil ang mga gastos sa ospital at mga gamot ay karaniwang mas mababa kaysa sa Estados Unidos. Bilang karagdagan, ang Pilipinas ay may mga malalaking pharmacies at mga espesyalistang doktor na may mataas na antas ng kasanayan. Ang mga Amerikanong retiree ay hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mahal na mga medikal na serbisyo dahil ang kanilang mga pangangailangan sa kalusugan ay maaaring matugunan sa mas mababang presyo. Ang Pilipinas ay mayroong espesyal na visa para sa mga retirado, ang Special Resident Retirees Visa, S R R V. Ang visa na ito ay nagpapahintulot sa mga banyaga na manirahan at magtrabaho sa Pilipinas nang walang limitasyon sa oras. Ang mga expat na may S R R V ay makikinabang sa mga pribilehiyo tulad ng mga discount sa mga produkto at serbisyo sa bansa, pati na rin ang mga multiple entry privileges. Ang mga retiradong Amerikano ay nakakakita ng malaking benepisyo sa visa na ito dahil ito ay nagbibigay daan para sa kanila na magpatuloy sa kanilang pamumuhay sa Pilipinas nang hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mga legal na isyu sa pananatili. Ang Pilipinas ay isang bansa na may mga makapangyarihang benepisyo para sa mga Amerikanong expat mula sa abot-kayang halaga ng pamumuhay, tropical na klima, makulay na kultura, at mga oportunidad sa negosyo. Ang Pilipinas ay nagiging isang destinasyon na sulit para sa mga expat na naghahanap ng bagong simula. Ang mga expat ay nagiging bahagi ng isang komunidad na may mainit na pagtanggap, pati na rin ang mga benepisyo ng mga produkto at serbisyo mula sa Estados Unidos. Ang mabilis na pag-unlad ng ekonomiya at ang mataas na kalidad ng healthcare services ay ginagawa rin itong isang magandang lugar para manirahan. Sa lahat ng mga katotohanang ito, hindi nakapagtataka kung bakit ang Pilipinas ay patuloy na nagiging pangunahing destinasyon para sa mga Amerikanong expat. Kaalam, sa tingin mo ba ay may mga mas malalim na dahilan kung bakit dumadami ang mga Amerikano na lumilipat sa Pilipinas? Masaya ka ba na maraming dayuhan sa bansa? Kung mayroon kang opinyon o karagdagang kaalaman, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Siguraduhin ding abangan ang mga susunod na videos na tiyak magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."